Siyempre, araw ng Biyernes ngayon mga idol. Siyempre, alas siyete na ng umaga. At siyempre, oras na para buksan natin yung ating munting shop dito mga idol. Ayan, tinatanggal ko na nga yung mga sapin-sapin at mga balot niya mga idol. Yung aming tuwalyang napakalinis yan mga idol. Siyempre, at tatanggalin ko na nga rin yung kanilang kumot mga idol dahil nilalamig yung ating mga kalakal mga idol. Ayan, siyempre, siyempre. Siyempre, kukuskusin ko na rin yung mga kalakal natin mga idol dahil may mga konting alikabok yan mga idol, pati yung ating istante na yan mga idol. At siyempre, kukunin ko yung N H K helmet na yan na napaka-pogi mga idol. Siyempre, murang-mura lang yan mga idol kung gusto nyo bilhin yan mga idol. Ayan. At siyempre, kukunin ko rin yung Ryzen helmet na yan mga idol na napakaangas niyan, na may kulay na neon green mga idol. Napaka-pogi niyan mga idol oh. Ayan, panay kuskus lang yan mga idol. Ayan. At siyempre, kukuskusin ko rin yung mga langis natin mga idol. Tulad niyan yung R S eight na fully synthetic yan mga idol. R nine, ayan, napaka ganda niyan para sa inyong mga scooter mga idol. Okay, alright yan mga idol sa inyong mga scooter siyempre. At siyempre, kukuha din ako ng isa pang kalakal mga idol. Siyempre, Motul yan mga idol, pang scooter din. Ayan oh, napakaangas niyan mga idol oh. Ayan, siyempre. At syempre, syempre, ayan, kumuha rin ako ng isa pang R S eight. Ayun, nalaglag pa nga yung takip mga idol. Ayan oh, pang scooter din yan, ten W forty yan mga idol. Ayan, at syempre kumuha rin ako ng mga panglinis para sa inyong mga C V T or panggilid ng scooter nyo mga idol. Kobe F I cleaner yan mga idol. Ayan oh. Syempre kumuha rin ako ng mga panglinis sa inyong mga pairing. Syempre, ayan oh, Master Need Degreaser yan mga idol. Syempre Magic Gatas. Meron pang kasamang microfiber cloth yan mga idol. Ayun oh, pang malakasan yan syempre mga idol. At syempre, syempre, hindi mawawala yung ating mga riding jersey para kung gusto nyo umorder mga idol. two hundred fifty yan mga idol, S R P. Ayan oh, napakaganda ng mga design. Iba't ibang sizes, iba't ibang kulay. Ayan, pili-pili lang kayo dyan mga idol sa ating munting shop mga idol. Ayan oh. At syempre, kinuha ko na rin yung harapan ng ating munting shop mga idol para kapag gusto nyo mag-drop by dito, gusto nyo pumasyal, ayan, kinuhanan ko yan para hindi kayo maligaw mga idol. Ayan oh, magkabila ang daan yan mga idol para hindi kayo maligaw pag pumunta kayo dito sa ating shop syempre. At ayan na nga mga idol, kinuha ko na nga yung aking pagmumuka. Ayan oh. Pa-post-post pa mga idol. At dyan nagtatapos yung video natin. Maraming salamat sa panonood. Babush!